Hello po, isang magandang buhay sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Andito na naman po tayo sa ating kusina. At syempre, pag nasa kusina, anong gagawin? Syempre, magluluto. Ayan, meron tayong gagawin na isang dessert na alam kong magkakaroon kayo ng idea na panghanda sa Kapaskuhan or sa bagong taon at sa anumang okasyon. Isa pong napakasarap na dessert itong gagawin natin. Kaya samahan niyo po ako sa aking pagluluto. At bago tayo mag-umpisang magluto, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YT channel at hindi pa po nakafollow sa aking FB account, paki-follow na rin po, pakipindot na po yung ating follow button at saka ang ating subscribe button sa YT channel natin. Julie Marasigan Corpin po ang inyong lingkod. Thank you so much. Samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Umpisahan na natin at baka umpisahan pa ng iba. Tara! Maglalagay po ako ng 9 coffee mugs na tubig dahil ang lulutuin ko po ay 3 sachet ng gelatin powder. Pero kung tasa ang inyong gagamitin, sa isang sachet po, ito po ay katumbas ng 6 na tasang tubig. Kailangan tamang sukat lang po ang ating gagawin dito sa ating gelatin para po hindi maging sinigang sa huli. At ayan nga po, ibuhos na natin po ang ating 3 sachet na gelatin powder. Actually, 4 po yan pero nauna na po kung iniluto yung isa. Tinesting ko lang po kung tama yung tubig. Eh okay naman ang kinalabasan, so pinagsama-sama ko na yung tatlo. So uulitin ko lang po, kapag coffee mug ang inyong ginamit sa pagtakal ng tubig, kailangan 3 lang pong coffee mug ang inyong ilalagay. At kung tasa ang inyong pagsusukatan, 6 na tasa po ang kasukat ng isang sachet. Nilagyan ko rin po yan ng asukal, depende po sa inyong panglasa kung gaanong kadami ang inyong ilalagay na asukal. Tamang tamis lang ang aking nilagay dahil masarap pong kagatin yung gelatin pag medyo may lasang tamis. At syempre, hinalo ko na rin po ito para matunaw ang ating nilagay na gelatin powder at syempre at pati ang asukal. At kapag tunaw na ang ating mga sangkap, isalang na po natin ito sa kalan sa mahinang apoy. Pero wag naman pong sobrang hina ang apoy at baka hindi kumulo. Yung tamang kukulo ang ating niluluto. At habang nakasalang ang ating gelatin, halu-haluin natin para hindi naman ito mamuo sa ilalim. Pero alalay lang po ang ating paghahalo at baka mabutas ang ating kaserola.
At yan na nga po, kung makikita ninyong medyo parang pumipitik-pitik sa ibabaw yung tubig, pwede na nating tigilan ang paghahalo at maghanda na tayo ng ating mga lalagyan para ito'y maisalin na. May mga tray po tayo ditong walang laman na inihanda natin para dito natin isalin upang patigasin natin ang ating gelatin. Alam nyo guys, pwede natin itong pagkakitaan. Kung gusto nyo maging business, ipag-alok nyo sa ating mga kapitbahay, lalo na sa mga marites na ating kapitbahay, na habang sila'y nagkukwento sa mga kapitbahay natin, bentahan nyo yan. Siyempre mapapagod sila sa kadadaldal at saka sa salita. Ay kung aalokin ninyo ng ganitong dessert, o kahit nagsasalita sila, may makakain sila, busog. Kahit magdadaldal sila maghapon, at least may laman ang tiyan nila, hindi sila magkaka-ulcer. At hindi lang po sa ating mga marites na kapitbahay, pwede nating ibenta to. Pwede natin itong i-online. Lalo na po do sa mga may sasakyan na pwedeng mag-deliver. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, swak na swak ang ganitong business online. Kung masipag lang kayo magpa-order sa ating mga kaibigan, lalo na sa social media, ay naku, hindi tayo mawawala ng kita. Dahil hindi po nagkasya sa ating tray na lagayan, kaya nagdagdag ako ng mga tab at dyan ko po inilagay yung mga natitira. Sa mga gustong maghanda nito sa Kapaskuhan or sa bagong taon, ayan, tamang-tama lang po ang dami ng ating ginawang gelatin. At dahil nga po ito ay sa medyo tumigas na, kaya kailangan nating hiwain into cubes. At kayo na rin po ang bahala kung gaano kalaki ang gusto ninyo paghihiwa. At natapos ko na rin pong i-slice ito, kaya kailangan ko na rin pong maghanda ng isang lagayan para pagsalinan. Ayan, inilagay ko na rin po sa isang kaserola at medyo halu-haluin natin ng konti para hindi siya magdikit-dikit. Nagbubuo-buo rin po kasi kahit malamig na. At ito naman po ang ating mga sangkap na gagawin sa ating buko pandan. Meron tayo ditong all-purpose cream. Meron din tayong condensed milk na buko pandan flavor. At syempre maglalagay pa rin tayo ng asukal. Meron din tayong sago. Ito pong sago ay optional kung gusto nyo lang. Pwede rin po tayo maglagay ng nata de coco. Yun po ay mga optional lang kung gusto nyo lang. So ayan, ipagsama-samahin na po natin ang ating mga sangkap. Yan, meron tayong inilagay na condensed milk na buko pandan flavor. Ayan, kailangan nating sairin dahil sayang naman yung natitira. Kailangan huwag tayong magsayang ng pagkain dahil sa panahon ngayon, napaka mahal ng bilihin, di po ba? Sa bawat sachet po ng gelatin powder na aking niluto, ang ilalagay din po natin ay isang Kondensada, isang all-purpose cream. Pero yun naman po ay depende rin sa inyong mga panlasa kung kayo ang gagawa. Kung matamis na sa inyo, sa akala ninyo matamis na sa inyo, pwede nyong bawasan niya kondensada. Pero sa akin, tamang-tama lang po yan, tigi-isa sa bawat sachet. So, tatlo po yung aking iniluto na yan. Kaya tatlo rin pong all-purpose cream at saka ng ating buko pandan kondensada. Ayan, itaktak natin dahil sayang nung natitira. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag tayong magsasayang ng kung anumang bagay na pwede nating pakinabangan. At nailagay ko na rin po ang ating mga sangkap. Wala pa lang yung buko dahil nasa palengke pa. Ating haluin para magbalance ang ating buko pandan. Baka mamaya may matamis at merong matabang. At meron din nga po pala akong binili ditong buko pandan flavor na liquid. Ayan, lagyan natin para naman maramdaman natin yung buko pandan. Yung lasa at buko pandan talaga. Alalayan lang natin ang paglalagay dahil baka pag sa huli, mapait. Haluin natin ng konti at iset aside muna natin para habang hinihintay natin yung buko. Ang tagal ng buko na traffic yata. Ayan, nandito na yung ating buko. Ilagay na natin. Katulad din po sa ibang sangkap, ang bawat sachet ay meron isa. Pero kung gusto ninyo ng maraming buko, depende po yan sa inyo kung gusto ninyong dagdagan. Ayan po, sa apat na sachet, apat ding buko. Meron po kasing iba na mas gusto yung maraming buko. Eh sa mahal naman po ng buko ngayon, kaya tama na yan, tigi-isa sa isang sachet. Kaunting halo na lang ang ating gagawin dahil hulong-hilo na yung gelatin. So ayan guys, pwede na nating ilagay sa chiller para lumamig at masarap ng kainin mamaya after 2 hours. Thank you for watching. Follow for more.